Kamusta, mga kamanay? Maray na hapon saindo dyan gabos. Ngayon lang ako ulit makapag-video. Kasi nung mga nakaraang linggo, laging busy ang inyong Manay Arlene. Ayan, mga kamanay, kadarating ng order ko kay Lazada. Scrunchies. Yung scrunchies ay limang piraso ang in-order ko. All black lang kasi black talaga ang mabentang kulay. Nag-order din ako ng, ano nga ba to? Shuttlecock, tatlong piraso. Tsaka ito, talaga naman yung XL, oh, look. Yung mga, para ito sa mga makakapal talaga ang buhok. Hair clamp. Yan. Yung color na in-order ko is, yan. This is mocha. Limang mocha. Tapos, limang black. Yan. Paninda ko din ito, mga kamanay. Dagdag benta pa rin. Dagdag kita pa rin. Yan. Yung bili ko ng scrunchies ay 11 pesos. Tapos, ibebenta ko siya ng 15 pesos. Yun. Tapos, yung bili ko naman ng shuttlecock, 9 pesos. Pwede rin siya sa pang 15 pesos, di ba? Tapos, yung ganitong kalaking hair clamp, 18 pesos ang isa. Pwede na siya sa 25 pesos. Ayan, o. I-compute natin kung magkano ang kita sa puhunan kong 259. Ito ay 11, 11, ay, 15 times 5, 75. 75. Yung puhunan ko ng scrunchies ay 55. Ano yun? Tapos ito namang shuttlecock, ang bili ko ay 9. 15 times 3, 45. 9 times 3, 27. Puhunan. Ito ay 18 times 10, 180.
25 times 10, 250.
Kano po yung card?
59, 27, 180. And 75 plus 45 plus 250. Sige, ano yun?
Ate ko kaya may May
Hmm? Bali, ang puhunan ko pala is 262. 262 minus 370. Ayan, okay na mga kamanay. Ang tubo ay 108.
Ate Arlene, pa-cash out ko.
Sige, pakisend mo na lang. Pag lang mga kamanay sa pag-order sa Lazada, kailangan matyaga kang mag-browse at maghanap ng mga murang items. Siguradong tutubo or kikita tayo. Ako tinatiyagaan ko lang sa pag-browse sa Lazada or Shopee. Yung free time ko pag wala akong customer yon, mag-online ako sa Lazada. Yung puhunan kong 262, may tubo akong 108. Okay na mga kamanay, di ba? Free shipping ko din itong ino-order. Hindi ako mag-order sa Lazada pagka may charge. Kasi nanghihinayang ako sa delivery charge. Kaya talagang tinatiming ko na may free shipping ako laging ma-avail. You know, hanggang dito na lang mga kamanay ang aking vlog. Thank you, thank you pong muli sa inyong panonood. At saka mga kamanay, pakisubscribe niyo na rin ang aking channel. Click nyo lang po ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you po. God bless. Ingat kayo lagi.